Kredibilidad ni dating PDA agent Jonathan Morales, kinestyon ng ilang senador. Yan ay sa nagpapatuloy na pagdinig ng Senado, sumunoy PDA leaks. Si Daniel Manalasta sa detalye. Gisado sa mga senador ang dating PDA agent na si Jonathan Morales sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Public Order hinggil sa tinaguriang PIDEA leaks. Kinwestyon ni Sen. Jingoy Estrada ang dating PIDEA agent sa mga impormasyong hawak nito. Dahil lumabas sa pagdinig na tila siya mismo hindi maalala ang ilang detalye. So, paano, educate me, paano yeah. nabanggit ang pangalan ni Presidente, pangalan ni Marcel Suryano at iba't iba pang personal? Your Honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement. At ito... Who is this confidential informant? Hindi ko po maalala, Your Honor. Anak ng patawala. Sa tagal tag ko, Yerano. Alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka na may ebidensya. Yerano. So, sinasabi, galing sa... Galing sa informant. Yerano. Sa lang. Can, oh. can you... Just Ay, let yes, me finish. Ang sinasabi mo, galing sa si informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatanda kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi, hindi mo natatandaan? Your Honor. Naninira ka lang ng tao eh. Pero paliwanag ni Morales, kumuha lang daw siya ng salaysay bilang investigador at ang confidential informant ang nagdeklara nito. Hiningan ni Estrada ng dokumento si Morales pero wala rin itong maipakita at nasa pidea raw. Pero nang tanungin ng pidea, o Pidea, meron bang pangalan si Marcel Soriano at si Presidente Marcos? Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. In the drug list? There is no, there is no name of the o President, see? Your Honor. Marcel Soriano? No name, Your Honor. Dahil sa mga haganapan sa pagdinig, mismong si Senate President Juan Miguel Zubiri, mukhang may agam-agam na rin sa mga testigo at may babala ang leader ng Senado. Ang akin lang, ang posisyon ko lang, habang nagmo-monitor ako, wala naman sila napapakitang Uh, panibagong ebidensya kung di sinasabi lang nilang dokumento, hindi nga galing sa kanya yung dokumento, galing pa sa isang informant na ayaw niya pangalanan eh pala, wala tayong paano yun, hindi first hand information. Sinungaling polluted source Una-una sinabi, sinabi niya sa hearing na sinabit niya kay sa kanya superior si Francia eh wala naman daw natatanggap. Si Franz, eh, eh, nasa niyo dokumento. Pwede na sa kanya. Siya nag-leak. As far as I'm concerned, I've already established that the president is not involved. The president is not included in the drug list. And even Marisol Soriano, hindi porket kalyado ko si presidente, eh, we'll, we'll just base it on facts. Para kay dating Senador Ping Lacson, sa isang post sa X. Sinabi nitong simple lang ang batayan kung may halaga ang expose ni Morales sa pagdinig ng Senado. Sa pagitan daw ni Morales at PDEA Director General Lazo, sino ang dapat paniwalaan? Bilang kilala raw ng dating senador si Lazo, bilang isang tapat na opisyal noong siya ay pulis pa lang, no-brainer na raw ang sagot dito. Dumalo rin sa pagdinig ang aktres na si Maricel Soriano na isa pa sa dinadawit sa issue. Alam niyo po, first time ko na po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakaka nakakakabat, nakakatakot. Una, Una po, hindi ko alamin tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa okay. ng mga ganyan. Uh, wala po akong alam. wala Sa ngayon, inaasahan magpapatuloy pa ang pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.